Napapaisip ka ba? Bakit? Ang ganda-ganda mo, ang sexy ng katawan mo, pero bakit hindi ka pinapansin ng mga lalaki? Hello guys! So, ito ang ating topic for today. Mga ginagawa mo na sobrang nakaka-turn off sa mga lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Wala akong masamang panghuhusga sa mga kababaihan. Ang mga sinasabi ko dito ay para magkaroon din kayo ng idea kung ano ba ang nakakasira sa inyo, lalong-lalo na sa paningin ng mga boys. So, eto, ating aalamin ang mga ginagawa mo na ayaw ng mga lalaki. Number one, ito, yung backbiter. Ang backbiter, ito yung masayang kausap. Kapag kaharap mo ay ang bait-bait niya, lagi kang pinupuri, nakikipagbiruan sa'yo, lahat ng impormasyon sa ibang mga tao ay ibinibigay sa'yo. So, dahil komportable ka naman sa kanya, ay talagang lahat-lahat ng mga dapat pag-usapan ay napapag-usapan nyo. Pero kapag nakatalikod ka na, yari ka. Ipinagkukwento ka naman sa ibang tao. Ganon ang tinatawag na backbiter. Or ito na yung mga marites na tinatawag natin, di ba? So, kapag kaharap mo siya, mabait siya. At kapag wala ka na sa eksena, nako, ikaw na yung kontrabida. Ganon yun. So, ang mga taong ito, puro panira ang sinasabi sa'yo kapag wala ka. So, lahat ng taong nakakausap niya, ganon ang kanyang ginagawa. So, kapag nalaman ng lalaki na ganyan ang ugali mo, hindi talaga siya magkakagusto sa'yo. Siguro, kung papatulan ka man yan, katawan mo lang ang habol niya. Pero kapag sabihin niya na makipagrelasyon sa'yo, no, hanggang dun lang, di ba? So, huwag kang mag-expect na magugustuhan ka ng isang lalaki kung hindi mo kayang kontrolin or tanggalin yung mga ganyang ugali. So, ayan po ang number one. Number two, eto, yung lasing or lasinggera. Oo, alam ko naman na bihira naman ang mga babae na ganito. Pero may ilan din na sadyang medyo napunta sa maling landas at ito na yung tinatahak nila. O, may mga ganyan din talaga na nangyayari. So kapag ikaw na ay isang manginginom, <laughs> ikaw na ay umiinom ng gin, wow, ang lakas mo. Pero huwag ka, hindi yan nakakabuti pag gusto mong makipagrelasyon sa lalaki. Kasi kapag nakita ka ng lalaki na ganyan ka, wala na, bagsak na. Hindi ka magugustuhan yan. Tulad ng sinabi ko, kapag <clears throat> pinatulan ka ng lalaki, katawan mo lang ang habol niya at hindi pagmamahal, hindi pakikipagrelasyon sa'yo. Okay? Double jeopardy ang mangyayari sa'yo dyan. Sinisira mo yung katawan mo sa relationships, hindi yan nakakabuti. So, ayan po, ang number two.
Number 3, ito, yung paninigarilyo, okay? Smoking, yan. Hindi ko naman nilalahat ang mga kalalakihan na ayaw sa mga ganito. Hindi lahat. Pero isa yan sa mga hanggat maaari ay ayaw makita ng lalaki na ginagawa ng isang babae. Hindi yan nakaka-attract ng lalaki. Sa totoo lang, okay? Ang lalaki, kapag nakita ng babaeng nagyoyosi, napapangiti na lang yan at napapailing. Ganun lang. Pero sa isip-isip niya, nadidismaya. Kasi bakit ka maninigarilyo, di ba? Eh, ang mga lalaki nga ngayon, bihira na rin manigarilyo. Iilan na lang. Hindi katulad noon na parang kahit saan ka mapunta, may naninigarilyo. Kapag nagawian mo na ang paninigarilyo, yung pag-vape na yan, so itigil mo na yan, okay? Kasi literal na mabaho ang hininga mo dyan. Isa yan sa mga turn off ng mga lalaki ang nagyoyosi. Number 3. Number 4, ito, bad breath. Oh, <laughs> medyo delikado to, ah, di ba? Meron talaga yung may mga karamdaman or may mga health issues, talagang meron at meron silang mga ganyang hindi kanais-nais na amoy, kahit sila pa ay nag-toothbrush. Siguro maiintindihan natin kapag related sa health. Pero kapag bad breath, tapos dahil naman sa hindi nagtutoothbrush, ew, di ba? Kahit naman sino, mandidiri at medyo mapapaatras talaga yan. So, paano ma-attract sa'yo ang lalaki kapag ganyan ka na hindi ka marunong maglinis ng iyong bibig? Pati pagtutoothbrush ay kinakatamaran mo na. Kapag nakipag-usap sa'yo ang lalaki, tapos pagbuka mo ng iyong <clears throat> bibig, ayun na, sumabog na yung masamang hangin. Di ba? Yan pa lang, kapag naamoy na ng lalaki yan, wala na. Nako! Turn off agad yan sa'yo. Ang masinghot ang iyong bad breath. Every time na tapos kang kumain, mag-toothbrush, okay? So, ayan po ang number 4. Number 5, ito yung poor hygiene. Oh, so ito na yung kalinisan mo sa katawan. Oh, di ba? Maraming ganito eh. Yung iba, napakatamad talagang maglinis ng katawan. O kaya yung damit, paulit-ulit na sinusuot, tamad maglaba. Ini-sprayan na lang yan ng kung ano-anong pabango. Pero kapag naghalo na yung pabango at yung maduming damit, yung dumi, nako, hindi na yan mabango. Ibang amoy na ang lalabas niya, nakakasuka na. O, di ba? So, ladies, maging malinis kayo. Yung hygiene nyo ang napaka-importante na pagtuunan nyo ng pansin para ma-attract sa iyo ang lalaki. Kasi once na napansin or na-experience ng lalaki na ikaw ay dugyot, nako, wala na, turn off agad-agad yan. Oh, sa totoo lang. So, maging malinis. Yan lang naman. Simple, di ba? <laughs> Pero alam ko naman na karamihan sa atin ay malinis, lalong-lalo na sa inyong mga kababaihan. Kaya yung mga iilan na medyo tamad maglinis ng katawan, magbago na. Okay? So, ayan po, ang number 5.
Number 6, ito, yung lagi kang nakatutok sa iyong telepono. Alam mo, kapag nakipagkita ka sa isang lalaki or pumayag ka na mag-date kayo, yung mga phone na yan, isang tabi mo na yan, di ba? Kasi nandyan na kayo eh, nagkita na kayo. So dapat yung moment na yon para sa inyong dalawa yan. Mag-usap kayo kung ano yung mga dapat nyong pag-usapan, di ba? Pero huwag na huwag mong gawin yung lagi kang nakatutok sa iyong cellphone. Yan pa lang, kapag napansin ng lalaki yan, mawawalan na siya ng gana sa'yo. O, di ba? Sa halip na talagang type na type ka niya, bet na bet ka niya, wala na. Ano pa ba ang tinitignan mo sa iyong telepono? Eh magkaharap na kayo, di ba? Meron ka pa bang ibang kinakausap dyan? O ano? Kung ano man yun, basta nakaka-turn off yun. O, di ba? So, yung mga cellphone na yan, telepono, ilagay mo na sa tabi. Okay? So, ayan po, ang number 6. Number 7, eto, yung puro tingin. Ano nga ba yun? Ito yung sitwasyon. Alam mo, kapag nakikipag-date ka na sa lalaki, tapos hindi mo maiwasan na tumitingin sa mga lalaki na nasa paligid or kapag may mga lalaki na nadaan sa harap niyong dalawa, ay talagang sinusundan mo ng tingin, talagang chine-check mo, di ba? Huwag ganon. Kunting respeto din, di ba? Andyan na kayo, nakipagkita ka na dyan eh. So, tiis-tiisin mo. Nakakawalang gana kapag napansin ng lalaki na panay tingin mo pa rin sa ibang mga kalalakihan kahit magkasama na kayo. So, yan ang isang turn off sa lalaki. So, kapag nakipag-date ka na, pagbigyan mo muna yung moment na yan. Tiis ng konti. Tapos, pag wala na yung lalaki, o sige, magsawa ka ulit. Tingin, tingin, tingin. Wow, pogi. Ang pogi-pogi naman. Wow, ang fresh. Ang sarap. Yummy. Number 8. Ito, yung huwag magkumpara. Ayaw na ayaw ng mga lalaki. Kahit naman siguro sa babae, di ba? Yung ikinukumpara ka sa ibang mga lalaki. Or ikinukumpara ka sa kanyang mga pinagdaanan, sa mga ex mo, huwag na huwag ganon. Kung meron kang comparisons, huwag mo nang banggitin. Sarilihin mo na lang yan, okay? Siguro kapag kayo na or kapag mag-asawa na kayo, pwede mong i-bring out yan, pero in a good manner, in a nice manner. Hindi yung nakaka-offend sa lalaki. So, ayan po, ang number 8.
2,000 years later.
So, ayan po ang iilan sa mga ayaw ng mga lalaki sa babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.